Hello guys. <laughs> May, ayan, may adobo kaming ribs, may patatas, at ano pa ba? Itlog. Ayan. Kakatawa data ni kakatawa. Ajay kakatawa. Hmm, diba? Diba? Kaya dala ma video.
Para sa vlog. <laughs>
Oh, di ba? Oh.
Magpa-music ka.
Nice. So later na.
Copyright yan.
Di ba?
Ilang beses na yan na-block.
<laughs>
Ayan, oh, may isa rin yan. Oh, inom siya, di ba? Kaya gawa natin na po yan. Oh, di ba?
Gawa ka na anak ka.
Etlogs.
Apo, eh, kuha mo na yung sabaw niya, ama.
Sabaw daw mga guys. So, ano natin ang sabaw yan.
Okay, kalkag mo na lahat.
Gusto daw balunin, balunin ni Bar ito. So, ito na guys ang aking adobo ribs na may mga itlog. Thank you for watching. Oh. Kaya nga, kakatawa daw.
Thank you for watching. Hindi na ako magkukutsara.
Kakatawa.
Magkakamot na ko.
Kakatawaan na matunsaon man. Na. Grabe.